Ulit.
Kala ko B.
Ito, ano to?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Ah, sino ito?
Ha? K.
Ito.
E.
Ito.
C.
Ito.
M.
Ito.
M, P.
Ito.
L.
Ito.
S.
Ito, ito, ito.
I, G.
Ah, sino yan?
T.
Ito.
B.
Ito.
S. S.
Hindi ang S.
A, J.
Ah, ito.
B.
Ah, ito.
H.
Ah, ito.
Y.
Ito.
X.
Ito.
Ang F.
Ito.
C.
Oh, ito.
Ang A.
Oh, spelling mo to.
M. Y. F. Ang I. S.
Ito, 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 ito.
Ang ba yan?
Asan ang kapareho niyan?
Um,
Ito, ito.
ayan! Yes!
Ano yan?
Ang guy.
Ano yan? Anong letter yan?
A letter R.
Okay, ito.
It is J.
Ito. Ay, hindi yan J.
Ano, hanapan ko iba.
Ito.
Yes, S.
Ano to?
S.
Hindi yan S.
Ang ano ba yan?
Tingnan mo mabuti, kilalanin mo. Basahin mo to, ako. Ato si S.
S.
Sunod.
Sunod. Ano? Abe. Ano ba yan?
Ay, wala na tayo. Hindi ata talaga tatanggapin ni ma'am ano dun. Ni teacher dun.
Ay. Ah, ulit naman na.
Hindi tayo marunong mag-usla. Huwag nang ulit-ulit. Ano ito?
Ang K.
Kasama yan sa pang-apelyido mo.
Apelido.
Oh, ito. Bila, basa dito.
P. Q. R. S. T.
Ano ito?
T.
O, T. Ikaw talaga.